Pangarap namin para sa Pasig, no? Gusto natin na Mga anak niyo ba, sorry sa pang-chismis na gusto kong iklaro, no?
Huwag ka doon pupunta.
Nagkaroon ba ng uniform? Uniform, meron? Nagkaroon ng uniform? Kailan nakuha? Hindi siya late? Hindi siya late! Hindi! Advance! Advance for next school year kayo naman, no? Tapos hindi pa kasya, tama ba? Maluwag. O, advance nga! Baka tumaba yung mga anak niyo, no? Siyempre, ayaw natin ng ganon. Kasi bilang isang ina, apat ang anak ko. Gusto ko bago magpasukan ng mga anak ko, kumpleto na tayo sa gamit, kumpleto na tayo sa uniforme, wala na tayong iniisip. Ang hirap kasi na minsan napipilitan tayo humiram ng pangbayad or pangbili ng mga uniform, di ba? Ang hirap, no, tapos babayaran mo pa minsan sa ano pa, sa Bombay pa, minsan, no? Ang hirap pa, may interest pa, may tubo pa. Ayaw natin ng ganon. Siyempre gusto natin, bago magpasukan, may uniform at gamit na yung mga anak natin. Yan ang mangyayari pag tayo ay palarin. Bago magpasukan, may uniform na yung mga anak nyo bago magpasukan. No? Okay ba sa inyo yun?
Yes!
Siyempre, isa pang pangarap.